Engineer Bernardo, kagaya po ng napansin sa pagtatanong ni Senator Kiko, ako din ay ganun din ang aking observation. Uh, merong bahagi ng iyong uh, salaysay na talaga namang very, very descriptive, talagang even the minutest detail. Uh, ito'y mapapatotohanan sa dami ng mga pahina at mga saknong na binanggit mo. Kung halimbawa pag-uusapan, Senator uh, uh, Jinggoy Estrada, Senator Ramon Revilla, talagang kumbaga sa comics, wala ka nang uh, hihilingin pa. Nandun na lahat. Pero pagdating sa bahagi ng mga congressmen or congresswoman, tipid na tipid ka. Halimbawa, yung Congressman Zaldy Co, wala, wala ka man lang sinabi tungkol sa magkano ang hiningi, ilang projects ang napunta rito, ilang porsyento, kung paano mo dinescribe yung mga naunang senador na binanggit mo, eh, iniisip namin ni Senator Kiko na dapat ganun din sana. Sa ganung paraan, makikita mo talagang wala kang, walang pinagtatakpan. Malinaw na malinaw na ibahagi mo talaga yung nalalaman mo. Lalong-lalo na sa'yo, uh, naintindihan ko sa tagal ng iyong uh, paglilingkod sa D P W H, ikaw ay sagana na sa karamihan ng eksperyensya at pakikipag-ugnayan sa maraming tao, kaugnay ng iyong trabaho. Ito po, Mister Chair, uh, litaw na litaw, uh, binanggit uh, tatlong uh, congressman and congresswomen dito. Talaga pong uh, napakatipid po ninyo. Sa, sa makatwid, uh, dito lang po ay kung ako ihahatol dito, uh, meron po kayong uh, deliberately na parang hindi na gusto pang ihayag yung maaring nalalaman po po ninyo.